Hi! Good morning everyone! Good morning mga bossing. Andito na naman tayo. Magbibideo ako para may i-upload ako konting mahabang video. Okay? Samahan niyo ako. Ipapakita ko yung mga bagong alaga namin. Okay? Ano? Atis namin. Oh, may bunga na. Yan. Oh. Ayan yung bunga niya. Oh. Wow! Malapit na huminog. Ayan. Oh, di ba? Tapos, ito yung kamatis namin. Oh, di ba? Ang dami yan. Ito naman yung dates namin. Nagbubulaklak na. Oh. Malapit na naman magbunga yan. Tapos, ito yung kalabasang pula namin. May bulaklak na, oh. Ayan. Ito, oh, kinakain to. Maasim to eh. Hindi ko alam anong pangalan yan eh. Pero maasim siya. Ito yung mga ano namin, oh. Ayan, ang dami na nila, oh. Pugo. Wala naman itlog. Ayan, oh, ang dami, oh. Ayan. Ito yung mga makulit na manok namin. Ang dami na mga makukulit na yan. Ayan. Oh, ayan. Laki na. Oh, hindi malapitan. Ito yung bagong alaga namin, pato. Ayan. Mga patong-pato na yan. Ayan, bago namin alaga, diba? May mga manok pa dito ulit. Mabaho, hindi ako pumapasok. Mabaho, dumidikit sa damo. Ito yung mga maliliit na manok. <laughs> Lumapit sila, akala nila bigyan ko sila ng pagkain. Ayan. Dami, oh. Dali, dali, dali. <laughs> Ali, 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 ali. Ito yung mag-asawang pabo. Ayan. Ito yung lalaki. Ayun yung babae, maliit siya. Bulaklak na. Ay, ano ba yung pangalan kong bulaklak? Hindi ko alam eh. Oh, tagbo yung rabbit, oh. May rabbit na naman kami. Oh, may baby silang rabbit. Ayan, oh.
Ayun yung baby nila, oh. Maliit pa. Ano, may mga maliliit dito. Ilang piraso lang, oh. Pugo. Ayan, oh. Ayan, oh. <laughs> Oh. Grabe, ang dami nila, oh. Maliliit. Uy. Nandiyan pa isa, maliit. <laughs> Ang dami nila, oh. Grabe. Grabe, ang dami. Ang dami nila. Yan. Ang cute. Ang cute, oh. Oh. Grabe. Tapos ko na pakita sa inyo ang mga alaga at mga halaman namin na may bunga na patis at saka kamatis. Ayan, di ba? At saka yung dates nagbubulaklak na. Okay, bye. THANK YOU FOR WATCHING. Don't forget to subscribe, like, share, and comment. Bye!